Tingnan niyo ng aya, sabi ng Allah, imma yablughanna indaka al-kibar, kung naabutan mo sila na matanda na, doon mo kasi mai-experience na tunay na pagmamahal sa magulang. Doon mo makikita ang mga anak kung tunay na mahal nila ang magulang pag matanda na sila. La hawla wala quwata illa billah, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pang karapatan ng magulang, pagtustos sa magulang kung kinakailangan. Alam niyo po mga alipin ng Allah, kailangan always ikaw na anak, kung mahilig kang maglibre sa kaibigan mo, mas aula, mas una, priority na ilibre mo magulang. Subhanallah. Allahu Akbar, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pabilisin natin. Last na karapatan ng magulang sa anak ay panalangin para sa magulang. Okay? Ito yung sinasabi natin. Yung mga binigkas natin na una, magagawa mo lang yung kabutihan iyon pag buhay sila. Pag buhay ang iyong magulang. Eh paano pagpatay na sila? Paano ka gagawa ng pag, pagmamahal, paggalang, pagrespeto sa iyong mga magulang? At ito ang sinabi ng ating mga ulama na sila ay ipanalangin natin. Subhanallah. Sumagot tayong lahat. Humihiling ba tayo kay Allah ng kapatawaran para sa magulang? Oo o hindi? Ulitin natin. Humihiling po ba kayo kay Allah ng patawarin ng magulang? Naam o la? Sana lang. Susubukan natin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, may itinuro ang Allah na dua sa Quran na kung tunay kang humihiling ng kapatawaran sa magulang mo, alam mo to. Kung hindi mo alam, niloloko mo ko. At ang tunay na niloloko mo ay ang sarili mo. Anong dua yun? Unang dua, yung patuloy lang ng aya. وَقُلْ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Allahu Akbar. Mga babae, sumagot sila. O, bigyan mo na lahat yan. Hati-hati na lang sila. Ay, hindi ba? O, itong balon na lang, bigay nyo sa kanila. Kahit pa paano. Okay? So, tingnan nyo. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Isang dua na tinuro sa atin ni Allah, nabasahin natin kung talagang humihiling tayo sa ating mga magulang, buhay man o patay. Ano ibig sabihin nun? Ya Allah, kaawaan mo ang ating mga magulang, arugaan mo sila, alagaan mo sila tulad ng pag-aalaga nila sa amin ng mga bata pa kami. Allahu Akbar.
Ano ba? Nabanggit sa isang aya, mga dua, sabi sa Suratul Ibrahim, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, patawarin mo ko at ang aking mga magulang. Subhanallah. At hindi lang yun, iniutos din sa Islam na humiling ka din para sa mga taong mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Lastly, dadaanan ko lamang po para mabilis mga alipin ng Allah dahil ubos na ang aking oras. Sinyasinyalusan na ako ng ating napakagwapong M C sa araw na ito. Allahu Akbar. Pwede mo nang ubusin yan, three minutes. Tapos na din ako. Nabanggit natin ang ilan. Ilan po ang hindi kompleto yun. Okay? Kasi maikli lang ang oras natin. Tingnan nyo. Karapatan ng anak sa magulang. Kasi baka reklamo ka ng reklamo sa anak mo. Ali, yung anak ko ganito. Ali, Sheikh, ganito yung anak ko. Reklamo ka ng reklamo pero ikaw mismo yung mali na hindi mo binigay ang karapatan ng anak mo. Subhanallah. Allahu Akbar. Sa pabilisin natin, unang karapatan ng anak, ang pinakaunang karapatan ng anak ay yustanjaba ummu. Ibig sabihin, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga kalalakihan, pakinggan niyo to, sa mga kalalakihan, especially sa mga binata na wala pang asawa, sana all, okay? Sa mga wala pang asawa, alam mo ba, wala ka pang anak, wala ka pang mga anak, kasi na wala ka pang asawa, wajib, hak ng mga future na magiging anak mo na ihanap mo sila ng nanay na suti, hindi duty. Subhanallah. Kasi ang babae, dalawang uri yan eh, parang manika. Alam niyo yung manika? Ang babae parang manika. Oh, parang manika. Pag mabuti, nakakuha ka ng Barbie. Pag masama, nakakuha ka ng Annabelle. Subhanallah. Kaya mag-iingat ka, baka Annabelle makuha mo. Yung ang kahapon, imbes na ikaw yung bubong, ikaw yung binubungan eh. Bumaliktad yung bahay. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Kailangan ihanap mo siya ng nanay na mabuti na nasa kanya ang Islam. Sabi nga ng ating mga ulama, Sabi nga ng ating mga ulama na mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ihzar nikah al-khams. Tandaan nyo ha, lalabas ito mamaya sa tanong. Sabi ng ating mga ulama, iwasan mong pakasalan ang limang uri ng babaeng ito. Makinig kayo, mga lalaki. Iwasan nyo ito. Kasi sa panahon natin ngayon, hindi tinitingnan Islam eh. Mahal kita, mahal mo ako, tara, tanan tayo. I love you till death do us part. Grabe ba? China oil. Subhanallah. So tingnan niyo mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdar nikah al-khams. Iwasan mong pangasawahin ang limang uri ng babae. Sabi ng ating mga ulama, annana, hannana, haddaqa, barraqa, shaddaqa. Hindi na maisulat, isa-isahin ko, bagkasin ko, then itagalog ko. Ang annana, ang annana, an bilhams, annanatun. Ang annana, wag mo daw pakasalan ang babaeng reklamador. Dumating ka, dala mo tilapia. Ay, tilapia? Gusto ko manok, dala mo tilapia. Eh, yun yung nakita ko sa dagat eh. Alangan yung manok nakita ko sa dagat. Subhanallah. Yung reklamador, hindi siya marunong makontento sa kung anong meron siya. Yan ang annana.